Si Woody ay palaging itinuring na bahagi ng pamilya o yon ang kanyang akala. Ngunit noong araw na iyon, nang ang sanggol ay muntik ng mabulunan, ang naging tugon ni Woody ay nagdulot ng pagkabigla sa lahat. Hindi alam kung ano ang naghihintay, naramdaman ni Woody ang kakaibang kaba habang ang sasakyan ng pamilya na dati nagbibigay ng saya at pakikipagsapalaran ay naglakbay ng mas malayo kaysa dati ng walang senyales ng pagbalik. Mula sa bintana, nakita niya ang mga bata na nagtatawanan at ang mga magulang na nag-uusap ng magaan, subalit may kakaibang tensyon sa paligid. Bigla, bumagal ang sasakyan at tumigil sa gilid ng kalsada sa isang liblib na lugar. Bumukas ang pintuan sa likod at si Woody, puno ng sigla sa iniisip niyang panibagong pakikipagsapalaran, ay tumalon palabas, ang kanyang buntot ay masiglang pumapagalaw. Buong pananabik niyang hinintay ang isang pamilyar na kilos, isang utos o banayad na tapik, ngunit wala ni isa ang dumating. Sa halip, binalot ng nakakabahalang katahimikan ang paligid. Umarangkada ang makina at biglang humarurot ang sasakyan palayo. Tumakbo si Woody sa likod nito, tumatahol ng malakas, desperadong makuha ang atensyon ng kanyang pamilya. Gayunpaman, mas binilisan pa ng sasakyan. Ang kanyang masiglang buntot ay unti-unting bumagsak sa lungkot habang nilukob ng kalituhan ang kanyang mga mata. Hapong-hapo, huminto si Woody sa gilid ng kalsada, habol ang hininga at ang kanyang mga mata ay nakatingin sa papalayong sasakyan habang tuluyan itong naglaho sa abot tanaw. Bitbit ang lahat ng mahalaga sa kanya. Sa harap niya ay isang malawak, walang katapusang kalsada sa ilalim ng matinding init ng araw ng tag-init. Ang liwanag nito'y sumasalamin sa mapanirang init ng aspaltong lupa. Ang tanging naririnig ay ang papalayo ng ugong ng makina na nag-iwan ng nakakabinging katahimikan. Inikot ni Woody ang kanyang paligid. Naghahanap ng anumang pamilyar, ngunit ang nakita lamang niya ay ang umiikot na mainit na hangin at alikabok na nagpapalibot sa kanya. Inamoy niya ang kalsada, ang tuyong mga palumpong at bahagyang naamoy ang humihinang bakas ng papalayong sasakyan. Ang alon ng kalungkutan at kalituhan ay unti-unting naging malinaw na katotohanan. Kailangan niyang makauwi.
Sinundan ni Woody ang direksyon kung saan nawala ang sasakyan, sinusundan ng mahina ngunit natitirang bakas ng amoy ng kanyang pamilya. Sa simula, ang kanyang mga hakbang ay puno ng determinasyon, pinatatag ng pag-asa ng muling pagkikita. Ngunit habang lumilipas ang oras at nagbabago ang posisyon ng araw, unti-unting sumagi sa kanya ang realidad. Nag-iisa siya, tinatahak ang walang katapusang kalsada na walang pagkain o aliw mula sa kanyang minamahal. Sa kalaunan, naghanap si Woody ng masisilungan sa ilalim ng nag-iisang punong nagbibigay ng anino at bumagsak siya dahil sa matinding pagod at malalim na pagkadama ng pagtataksil. Habang lumulubog ang araw sa abot-tanaw, ang kalsada ay nabalot ng dilim, nagbibigay ng pahinga mula sa matinding init ng araw, ngunit nagdadala ng panibagong hamon para sa pagod na aso. Ang hangin ng gabi ay puno ng tunog ng mga kulisap at malalayong huni ng mga hindi pamilyar na nilalang na nagpalala sa takot ni Woody. Sa kabila ng kanyang takot, ang pagnanais na makauwi ay nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy. Ang uhaw ay sumakit sa kanya, ang kanyang bibig ay tuyong-tuyo at unti-unting nawala ng lakas ang kanyang mga paa. Ngunit ang pag-asang magkikita silang muli ng kanyang pamilya ang nagtulak sa kanya. Sa bukang liwayway, ang pagsusumikap ni Woody ay nagdala sa kanya sa isang maliit na sapa. Ang tubig, malamig at nakakapresko, ay nagbigay ng bagong lakas sa kanya habang uhaw niyang ininom ito. Pansamantalang napawi ang kanyang pagod, ngunit ang gutom ay nanatiling problema. Inikot niya ang lugar sa paligid ng sapa, hinahabol ang maliliit na hayop na mabilis na nakatakas, na nag-iwan sa kanya ng pagkabigo at matinding gutom. Ang mga araw ay naging malabo habang patuloy si Woody sa kanyang paglalakbay, pinapatakbo ng tanging layuning makauwi. Ang biyahe ay walang tigil, nakakapaso ang init tuwing araw, malamig na gabi at ang palaging banta ng mababangis na hayop. Isang mapanganib na engkwentro sa isang grupo ng mga koyote ang sumubok sa kanyang lakas ng loob. Pinalibutan nila siya, naglalabas ng matutulis na ngipin at nakakatakot na ungol. Sa isang biglaang lakas ng loob, nagawa ni Woody na ipagtanggol ang sarili. Ngunit ang laban ay nag-iwan sa kanya ng mas maraming sugat at mas lalong nangangamba kaysa dati. Sa kabila ng napakalaking pagsubok, nanatiling matatag ang diwa ni Woody.
Naghahanap siya ng tubig sa abot ng kanyang makakaya at namuhay sa maliit na mga hayop na kanyang nahuhuli. Ang pagod ay dumudurog sa kanya parehong pisikal at emosyonal, ngunit ang malinaw na alaala ng kanyang pamilya ang patuloy na nagpapatibay sa kanya upang magpatuloy. Sa kanyang paglalakad, natagpuan niya ang isang luma at abandonadong kubo sa gilid ng kalsada. Dahan-dahan siyang pumasok, ang kanyang ilong ay patuloy na umaamoy habang inaaral ang hindi pamilyar na paligid. Sa isang sulok, natagpuan niya ang pansamantalang pahingahan. Habang unti-unti siyang nakatulog, sumasayaw sa kanyang isipan ang mga alaala ng tahanan, mga pamilyar na amoy at ang init ng pagmamahal ng kanyang pamilya. Ang mga panaginip na ito ang nagpasigla muli sa kanyang determinasyong magpatuloy. Sa pagbubukang liwayway, naramdaman ni Woody ang isang bagong pag-asa. Ang malamig na simoy ng umaga ay parang lunas mula sa matitinding temperatura na kanyang hinarap. Bagamat nagbigay ng kaunting silungan ang kubo, hindi nito mapunan ang malalim niyang pagnanasa na makabalik sa lugar na kanyang kinabibilangan. Nang mapawi ang kanyang uhaw mula sa isang maliit na tubig na naiwan ng ulan noong gabi, muli siyang nagsimula sa kanyang paglalakbay. Habang naglalakad si Woody sa pamilyar na kalsada, unti-unting lumitaw ang mga palatandaan ng tahanan. Ang mga puno na tila kilala niya, ang natatanging amoy ng lupa at ang tanawin na nagpaparamdam ng pag-aari, lahat ng ito'y nagbigay ng bagong lakas sa kanya. Bawat hakbang ay nagdala ng dagdag na pag-asa, nagpapahiwatig na baka nga mas malapit na siya sa tahanan kaysa sa kanyang inakala. Ngunit ang bagong pag-asang ito ay agad na sinubok nang biglang magbago ang panahon. Ang maliwanag at maaraw na langit ay biglang natakpan ng mga makakapal at nagbabadyang ulap. Ang malalayong dagundong ng kulog ay nagpakilala ng paparating na bagyo. Binilisan ni Woody ang kanyang paglakad, naghahanap ng masisilungan mula sa paparating na ulan, ngunit nahuli na siya. Bumagsak ang malakas na ulan, ang bawat patak ay nagdudulot ng bigat, nagpapabagal sa kanyang kilos at naglalagas ng kanyang lakas. Ang malalakas na hangin ay hinahampas siya mula sa kaliwa't kanan, lalong nagpapahirap sa kanyang pag-usad.
Sa desperasyon, inikot ni Woody ang kanyang tingin sa paligid, ngunit ang kalsada ay tila walang katapusang umaabot sa kawalan. Isang alon ng kawalang pag-asa ang muntik nang magpatigil sa kanya, ngunit hindi bumigay ang kanyang determinasyon. Sa bawat nakakakilabot na kulog at sa bawat kidlat na lumiliwanag sa langit, naaalala niya ang kanyang tahanan at ang mga mahal sa buhay na naghihintay sa kanya. Ang mga sulyap na ito ng liwanag ang nagpasiklab ng kanyang lakas ng loob, nagbibigay ng bagong determinasyon na harapin ang mga pagsubok. Nang halos magapi siya ng pagod, namataan ni Woody ang isang posibleng kanlungan, isang maliit at lumang tulay na yari sa kahoy na tumatawid sa isang ilog sa di kalayuan. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa tulay at sumilong sa ilalim nito, natagpuan ang pansamantalang proteksyon mula sa bagyo. Basang-basa at pagod, bumagsak siya sa maputik na lupa. Dinig ang tunog ng ulan na tumatama sa kahoy na tulay sa ibabaw niya. Alam ni Woody na malayo pa ang dulo ng kanyang paglalakbay, ngunit maaari siyang magpahinga ng kaunti. Ang patuloy na pagpatak ng ulan sa tulay ay nag-udyok sa kanya na mahimbing na makatulog. Sa kanyang panaginip, bumalik siya sa kanyang tahanan. Malinaw niyang nakita ang pintuan ng kanilang bahay, naamoy ang bagong gupit na damo, at narinig ang masasayang halakhak ng mga bata na tumatakbo sa paligid niya. Ang ginhawa at seguridad ng mga alaalang ito ang yumakap sa kanya. Pansamantalang binura ang pait ng kanyang malungkot na paglalakbay. Sa mga araw na sumunod, ang mga alaala ng kanyang panahon kasama ang pamilya ang naging gabay ni Woody. Habang naglalakbay, inalala niya ang mga tamad na umaga na nakahilata sa sopa, ang paglalakad sa parke at ang malamig na gabi na nakadapa sa paanan ng kanyang amo. Ang mga alaalang ito ay nagbigay hindi lamang ng ginhawa, kundi pati ng direksyon na kailangan niya upang mahanap ang daan pauwi. Bawat bagong tanawin na kanyang nadaanan ay muling nagpanumbalik ng isang alaala. Ang isang larangan ng ligaw na mga bulaklak ay nagpaalala sa kanya ng mga panahong ang mga bata ay nangongolekta ng mga bulaklak upang ilagay sa mesa ng kusina. Sa pag-akyat ng isang mababang burol, naalala niya ang masasayang habulan kasama sila. Ang mga mahalagang alaala na ito ang nagtulak sa kanya pasulong, pinalalakas ang kanyang pag-asa na ang tahanan ay malapit na. Ngunit ang walang tigil na paglalakbay ay unti-unting umuubos sa kanyang lakas.
Ang kanyang katawan ay humina, nagiging payat habang lumilipas ang mga araw. Halos hindi sapat ang kanyang nakakalap na pagkain upang manatiling buhay, at ang mga palatandaan ng matinding pagod ay naging halata. Sa kabila nito, nanatiling matatag ang kanyang determinasyon. Ang kanyang tahanan ay naghihintay at hindi niya kayang o nanaising huminto sa kanyang paghahanap. Sa wakas, narating ni Woody ang tuktok ng isang burol at nasilayan ang pamilyar na anyo ng kanyang lumang kapitbahayan na kumikislap sa malayo. Ang kanyang puso ay napuno ng bagong sigla at nagsimula siyang bumaba ng burol, mas masigla kaysa sa mga nakaraang araw. Nararamdaman niya ang napakalapit na koneksyon sa kanyang pamilya, na para bang ang muling pagkikita ay nasa abot kamay na. Ang pakiramdam na ito ang nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng pagod at mga natitirang hamon. Habang bumababa siya, ang pamilyar na amoy ng kapitbahayan ay bumalot sa kanya ng emosyon na halos hindi niya makayanan. Ang bawat hakbang ay naglapit sa kanya sa dulo ng kanyang mahabang paglalakbay, ang kanyang bahay, ang kanyang tahanan. Pagdating sa paanan ng burol, ang tanawin ng puting bakod na pumapalibot sa bakuran ng kanyang lumang tahanan ay nagbigay ng magkahalong damdamin ng ginhawa at kaba. Narito na siya. Sa wakas, umaasang muling yayakapin ng kanyang pamilya. Ngunit habang papalapit si Woody sa bahay, isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa kanya. Ang damo sa bakuran ay hindi naputol, ang paligid ay tila napabayaan. Isang kakaibang senaryo na hindi niya inaasahan. Sa kabila nito, ang kanyang pag-asa ang nag-udyok sa kanya na magpatuloy. Huminto siya sa bakuran, tinitingnan ang pamilyar na bahay. Halos walang nagbago sa hitsura nito. Ang mga kurtina ay nakasara at isang malalim na katahimikan ang bumalot sa hangin. Nagtaka si Woody, naghanap ng mga palatandaan ng buhay at umaasang makikita ang mga bata na naglalaro sa bakuran, ngunit nanatili itong tahimik. Sa mabigat na puso, naglakad si Woody papunta sa likod ng bahay, sa lugar kung saan palagi siyang nakakatanggap ng mainit na pagtanggap. Ngunit habang papalapit siya, isang matinding pagkakaiba ang sumalubong sa kanya. Walang anumang tunog ng buhay mula sa bahay, walang palatandaan ng presensya ng kanyang pamilya.
Ang bakanteng bakuran at nakapanghihilakbot na katahimikan ay lalong nagpalalim sa kanyang pakiramdam ng pag-iisa. Humiga si Woody malapit sa pintuan, mahigpit na kumakapit sa papawala ng pag-asang may lalabas mula sa bahay upang salubungin siya. Dahan-dahang lumipas ang oras at ang tahimik na paligid ng bahay ay lalong lumalim. Bawat saglit na walang tunog ay unti-unting nagbawas sa natitirang pag-asa ni Woody. Habang lumilipas ang mga oras, nagsimulang pumasok ang pagdududa. Marahil nga'y iniwan na siya ng kanyang pamilya. Ang lungkot ay nagsimulang lamunin siya, ngunit sa gitna ng halos sumukong damdamin, isang mahina at halos hindi marinig na tunog mula sa loob ng bahay ang umagaw ng kanyang pansin. Ito'y mahina, tila may bumagsak. Tumayo ang kanyang mga tenga habang ang tunog ay muling narinig, mas malinaw na ngayon ang hindi maikakailang tunog ng tumutulong tubig. Agad na nakaramdam ng panganib, tumayo si Woody at mabilis na tumakbo patungo sa kabilang bahagi ng bahay kung saan ang mababang bakod ay papunta sa lugar ng swimming pool. Pagdating sa gilid ng pool, isang nakakasindak na tanawin ang sumalubong sa kanya. Ang sanggol ng pamilya ay nagkakandarapa sa tubig, pilit na sinusubukang manatili sa ibabaw. Parang tumigil ang oras habang pinoproseso ni Woody ang nagaganap na krisis. Halos lumubog na ang sanggol, ang maliliit nitong braso'y desperadong pumipiglas laban sa malalim na tubig. Walang inaksayang sandali, umigpaw si Woody, pinagana ang kanyang likas na instinct. Tumalon siya sa malamig na tubig ng pool, hindi iniinda ang kanyang pagod at ang pagkalagas ng kanyang lakas. Niyakap siya ng tubig, malamig at mabigat. Ngunit ang kanyang pokus ay nanatili sa bata na nasa panganib. Bawat pagsagwan niya sa tubig ay tila isang napakalaking hamon, pinatatakbo lamang ng kanyang matinding determinasyon. Nang marating ang nagkakandahirap na sanggol, marahan niyang kinagat ang tela ng damit nito gamit ang kanyang ngipin. Tiniyak na wala siyang masasaktan. Binalikan niya ang gilid ng pool, ngunit ang bigat ng bata ay ginawang mas mahirap ang bawat galaw niya sa tubig. Ang bawat kalamnan ni Woody ay sumisigaw sa sakit. Ang kanyang enerhiya ay unti-unting nauubos, ngunit ang kanyang determinasyon na mailigtas ang sanggol ay nagbigay sa kanya ng lakas. Ang bawat galaw ay pinapagana ng pagmamahal at tapang. Sa huling puwersa ng kanyang lakas, narating ni Woody ang gilid ng pool.
Ipinunok niya ang lahat ng natitirang lakas upang iangat ang sanggol palabas ng tubig at mailagay ito sa ligtas na bahagi ng pool deck. Ang bata, basang-basa at umiiyak ngunit himalang walang nasaktan. Si Woody, habol ang hininga at lupaypay, ay hinila ang kanyang sarili mula sa pool at bumagsak sa tabi ng bata. Nangangatog mula sa lamig at sobrang pagod, humiga siya roon, dahan-dahang dinidilaan ang mukha ng bata upang pakalmahin ang iyak nito. Sa sandaling iyon, dumating ang mga magulang, tinawag ng malakas na iyak ng kanilang anak. Napahinto sila sa gulat sa tanawin sa kanilang harapan. Si Woody, basang-basa at hirap huminga, nakahiga sa tabi ng kanilang anak, nakakaligtas lang niya mula sa tiyak na kapahamakan. Ang una nilang pagkabigla ay agad na napalitan ng matinding emosyon habang nauunawaan nila ang bigat ng nangyari. Agad nilang kinuha ang bata, hinagkan at maingat na sinuri ito at doon nila napagtanto na kung wala si Woody, isang malaking trahedya ang maaaring naganap. Ang ama, habang karga ang sanggol, ay lumuhod sa tabi ni Woody, maingat na hinaplos ang basang balahibo ng aso habang pumapatak ang luha sa kanyang mga pisngi. Ang ina, lubos ding naaantig, ay mahinang nagpasalamat sa pagitan ng kanyang mga hikbi, labis na humanga sa katapangan ng kanilang aso na nagligtas ng buhay ng kanilang anak. Si Woody ay ubos na ang lakas, halos hindi na niya maidilat ang kanyang mga mata, ngunit ang alon ng pag-ibig at ginhawa mula sa kanyang pamilya ay bumalot sa kanya ng init. Ang pagkilala at pagmamahal na matagal niyang hinahangad ay sa wakas nararamdaman niya. Pumikit siya, dinama ang malalim na kapayapaan, panatag na sa kaalamang siya ay tuluyan ng nasa tahanan. Maingat siyang binuhat ng mga magulang at dinala sa loob ng bahay habang ang sanggol ay tahimik na nakahimlay sa mga bisig ng kanyang ina. Pagkapasok sa loob, napalibutan ni Woody ang mga pamilyar na tanawin at tunog. Dito niya napagtanto na ang lahat ng hirap at sakripisyo ay sulit. Hindi lamang niya nailigtas ang isang buhay, kundi napanumbalik rin niya ang kanyang mahalagang lugar sa mapagmahal na yakap ng kanyang pamilya. Ang katahimikan sa bahay ay nabasag lamang ng banayad na ritmo ng malalim na paghinga. Ang sanggol, nakayakap sa kanyang ina, ay mahimbing na natutulog.
Malapit sa kanila, si Woody ay nakahiga sa sopa, balot ng isang malambot na tuwalya. Ang ama ay naglalakad-lakad sa silid, sinusubukang intindihin ang mga nangyari sa araw na iyon. Paminsan-minsang humihinto upang marahang tapikin si Woody, na parang sinisigurong naroon talaga siya. Habang nagtitipon-tipon muli ang kanilang damdamin, dama ang bigat ng pagsisisi at lungkot sa mga mukha ng mga magulang. Napagtanto nila ang malaking pagkakamali ng pag-iwan kay Woody. Ang kanyang kabayanihan ay lalo pang nagpalaki sa kanilang pagsisisi na nagdagdag ng bigat sa kanilang naging desisyon noong nakaraan. Umupo ang ama sa tabi ni Woody at mahina niyang sinabi, "Patawarin mo kami, Woody. Hindi namin dapat ginawa ito sa iyo." Ang kanyang tinig ay puno ng bigat ng pagsisisi at kalungkutan. Sa kabila ng matinding pagod, itinaas ni Woody ang kanyang ulo at tumingin sa kanyang amo. Ang kanyang mga mata, puno ng pagmamahal at kapatawaran, ay nagbigay ng malinaw na mensahe. Wala siyang sama ng loob, tanging hangaring muling makasama ang kanyang pamilya. Bumalong ang mga luha sa pisngi ng ina habang umupo siya sa tabi ng kanyang asawa, mahigpit na yakap pa rin ang sanggol. "Iniligtas mo ang aming anak, Woody. Hindi namin alam kung paano ka mapapasalamatan ng sapat para dito." Ginugol nila ang gabi sa pag-aalaga kay Woody. Pinakain siya, pinatuyo ang kanyang balahibo at binalot siya sa mga kumot. Bawat maingat na pagkalinga ay nagpatibay sa kanilang ugnayan, inaayos ang mga nasirang koneksyon. Tinanggap ni Woody ang kanilang pagmamahal ng buong pasasalamat. Alam niyang tunay na naibalik niya ang kanyang lugar sa kanilang mga puso. Habang nakapalibot ang pamilya kay Woody, ang sanggol ay mahimbing na natutulog sa kanyang kuna. Pinatay ng ama ang ilaw at lahat ay nagpahinga para sa gabi. Alam nilang ang araw na iyon, isang halo ng takot at ginhawa, ay mananatiling isa sa mga pinakapinangangalagaang alaala. Ang araw na bumalik si Woody sa kanyang tahanan. Sa mga sumunod na araw, nabuo ang isang bagong routine na umiikot kay Woody. Nangako ang pamilya na hindi kailanman babaliwalain ang kanyang ipinakitang katapatan at pagmamahal. Bawat umaga ay nagsisimula sa paglalakad ng ama kasama si Woody sa kapitbahayan, isang ritual na matagal nang iniwan mula nang maganap ang masakit na paghihiwalay. Masayang tumatakbo si Woody sa tabi niya, ang buntot ay masiglang kumakawag, tuwang-tuwa na muling kasama ang kanyang amo. Ang bahay na dati tahimik at tila walang sigla, ngayon ay puno ng aktibidad.
Ang mga bata na dati abala sa kanilang sariling mga interes ay ginugugol na ngayon ang oras sa paglalaro kasama si Woody, nagpapalitan ng bola sa bakuran at nagtatakbuhan sa buong bahay. Ang ina na madalas abala sa mga gawaing bahay ay palaging naglalaan ng sandali upang haplusin si Woody sa tuwing madadaanan niya ito. Tila bawat miyembro ng pamilya ay aktibong ipinapakita kay Woody kung gaano siya kahalaga sa kanilang buhay. Sa bawat araw, lalong lumalalim ang ugnayan nina Woody at ng sanggol. Ang sanggol na masyadong bata upang maunawaan ang mga nangyari sa nakaraan ay natural na naging malapit kay Woody, laging nakangiti tuwing kasama siya. Si Woody naman ay ginampanan ng papel bilang tagapagtanggol ng sanggol, palaging nagbabantay ng mabuti sa maliit na nilalang. Umusbong ang kanilang pagkakaunawaan, totoo at taos-puso, na nagbigay ng bagong layunin kay Woody sa pangangalaga sa mahalagang buhay na iyon. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nawala ang guilt ng mga magulang na palitan ng malalim na pasasalamat. Napagtanto nila ang kanilang malaking utang na loob kay Woody at pinangako nilang suklian ang pagmamahal at katapatan na ipinakita niya. Sinimulan nilang pahalagahan ang bawat sandali bilang isang pamilya kasama si Woody sa bawat gawain upang patibayin ang kanyang papel sa kanilang tahanan. Isang gabi, nagtipon sila sa hardin upang panoorin ang paglubog ng araw. Si Woody ay nakahiga sa tabi ng sanggol na nasa isang kumot na nakalatag sa damuhan. Pinagmamasdan ng ina ang tahimik na tagpong ito nang may ngiti, ramdam ang katahimikang matagal na niyang hindi naramdaman. Lumapit ang ama, ipinatong ang braso sa balikat ng ina at magkasamang pinagmasdan si Woody ng may pagmamahal at paghanga. Bahagi na siya ng ating pamilya magpakailanman, bulong ng ama at tumango ang ina bilang pagsang-ayon. Itinaas ni Woody ang ulo, tumingin sa kanila na parang naiintindihan ang kanilang mga salita. Ang kanyang mga mata ay nagpakita ng kasiyahan at kapanatagan. Talagang nasa tahanan na siya at alam niyang permanente na ito. Ang kwento ni Woody ay nagtuturo ng ilang mahalagang aral, pag-ibig na walang kondisyon at katapatan. Ipinakita ni Woody na ang tunay na pagmamahal at dedikasyon ay hindi nakabatay sa kung paano tayo tratuhin o sa mga sitwasyong ating pinagdaraanan. Sa kabila ng pag-abandona sa kanya, nanatili siyang tapat sa kanyang pamilya, handang isakripisyo ang kanyang buhay upang protektahan sila.
Kapatawaran at pagtubos. Natuto ang pamilya ni Woody ng mahahalagang aral tungkol sa kapatawaran at pagtubos matapos ang kanilang malaking pagkakamali na iwan siya. Madaling pinatawad ni Woody ang kanyang pamilya at ang kilos na ito ng pagpapatawad ay nagbigay daan sa kanilang paghilom at muling pagbubuklod bilang isang pamilya. Pagpapahalaga sa totoong mahalaga. Binibigyang diin ng kwento ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa mga nagmamahal at nananatiling tapat sa atin. Natutunan ng pamilya ni Woody ang aral na ito sa mahirap na paraan, ngunit sa huli, naunawaan nila ang tunay na halaga ni Woody at ang mahalagang papel niya sa kanilang buhay. Katatagan. Ang paglalakbay ni Woody pabalik sa kanyang tahanan ay sumisimbolo ng katatagan. Hinarap niya ang maraming pagsubok, ngunit hindi kailanman sumuko sa kanyang layunin. Ang kanyang determinasyon ay nagtuturo sa atin ng halaga ng pagpupursige kahit sa gitna ng matitinding balakid, pag-aalaga at pananagutan. Pinaalala rin ng kwento ni Woody na ang pag-aalaga sa isang alagang hayop ay isang mahalagang responsibilidad. Ang mga hayop, tulad ng sinumang miyembro ng pamilya, ay karapat-dapat sa pagmamahal, respeto at maingat na pag-aalaga. At kung ikaw tulad ko ay naaantig sa mga hayop at sa kanilang kamangha-manghang mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel.